Sa gitna ng Samar, may isang lugar na matagal nang kinatatakutan ng mga taga-baryo, ang Biringan. Sinasabing isang lungsod ito na hindi mo makikita kung hindi ka pinili. Maraming kwento ang kumalat, mga naglalaho, mga liwanag na tila mga bituin sa lupa, at mga tinig na nang-aakit. Pagdating sa lungsod, isang gabi ng Nobyembre, apat na kabataang taga-Catbalogan ang nagpasyang tuklasin ang alamat. Sila ay sina Rica, Jonas, Lara, at Mateo, mga estudyante ng journalism na gustong gumawa ng dokumentaryo tungkol sa mga urban legend. Bitbit ang kamera at mikropono, naglakad sila papasok sa masukal na kagubatan. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nawala ang signal ng kanilang mga cellphone. Bigla, isang malamlam na liwanag ang sumilay sa di kalayuan, parang lungsod na puno ng nagliliwanag na mga gusali, malakristal ang kinang. Amoy nila ang halimuyak ng sampagita at nasusulyapan ang mga taong nakadamit ng puti at ginto. "Hindi pwede, alamat lang ito," bulong ni Rica, nanginginig ang kamay. Ang paanyaya. Lumapit ang isang babae na sobrang puti ng balat, mahaba ang buhok na parang sinag ng buwan. "Maligayang pagdating sa Biringan," sabi nito, at inanyayahan silang pumasok. Ang kanilang pagod ay napawi, at isang kakaibang saya ang bumalot sa kanila. Ngunit napansin ni Mateo ang kakaibang mga mata ng mga tagalungsod, may kintab na parang salamin, walang balintataw. Habang lumalakad sila, mas lalo pang nagliliwanag ang paligid. Ang bawat gusali ay parang gawa sa kristal, at ang mga tunog ng musika ay tila dumidiretso sa isip. Pero napansin ni Jonas ang kawalan ng anino ng mga taong nandoon, pati sila, wala na ring anino. Ang pagbabala, isang matandang lalaki ang biglang humarang. "Umalis na kayo bago maghating gabi," pabulong nitong wika. "Kapag narinig niyo ang ikatlong kampana, hindi na kayo makakabalik." Natigilan silang apat. Mula sa di kalayuan, isang kampana ang tumunog, malalim, parang mula sa ilalim ng lupa. Isa, dalawa, pagtakas. Nagkatinginan ang grupo at sabay na kumaripa ng takbo. Habang tumatakbo, nagdilim ang paligid at ang dating kristal na mga gusali ay naging itim na mga anino. Sa bawat hakbang ay tila lumalapit ang mga nilalang na walang mukha. Pagkarinig nila sa ikatlong kampana, sumabog ang isang nakabibinging katahimikan. Nagising silang nasa mismong bungad ng kagubatan, basang-basa sa hamog. Wala na ang ilaw, wala ang lungsod. Ngunit sa kanilang mga kamera, malinaw na nakatala ang isang frame, isang kalyeng puno ng mga taong nakangiti, nakatitig sa kanila. Pagkatapos, pag-uwi nila sa Catbalogan, napansin ni Rica na wala na siyang anino tuwing sumisikat ang araw. At sa bawat gabi, sa salamin, may kumikislap na mga mata na hindi kanya.